Grabe, ang galing naman ng batang ito, oh. Magaling itong batang ito. Nakakatawa. <laughs> Ilang taon ka nang natuto mag, ano, maghugas ng plato? Tatlo. Ilang taon natin siya natuto mag, ano, maghugas plato?
Tatlo. Tatlo pa lang yan, sir.
Ah, tatlo pa lang, oo.
May kalahati. Sa September pa lang yan, ma maapat.
Ah, tatlo may kalahati. Apat. Ah.
Ngayon, tatlo pa lang yan.
Ah, tatlo pa lang, mamira.
May kalahati.
Mm. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa isang supermarket dito sa bayan po ng Daet, sa L C C. And ito na po yung ano, ipapamigay po natin. Ngayon pong araw ay scout po natin. Ito po yung ipapamigay ko una sa mga mapupuntahan ko ngayong araw. And maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Ngayong araw po ay pupuntahan po namin yung si Leia tapos si Danica sa may ano, Pagsangahan Basud, kung saan po ay may dala po akong grocery. Kagaya po ng pinangako ko po dun sa bata. May dala po akong Jollibee. Um, Agawa po yung sitwasyon ng mag-ina, lalo-lalo na yung mama niya na, na si Ate Leia na, nag, na dumaranas po ngayon ng depression dahil siguro po sa problema ng naranasan niya, walang katuwang sa pamumuhay. Na <clears throat> ang apektado po talaga dyan yung anak. And buti na lang po at uh, may mga mababait po na kapitbahay, mga kaibigan po na nag-aalalay po kay Leia. Kahit po minsan daw po ay nagwawala ng habol ng taga kapag may, may sumpong, yan, pinagpapasensyahan niya na po ng mga taga doon sa kanila. Yan, sana po sa mga susunod po ay ma, ma, mapatsikapan po natin si Leia. Yan, kailangan lang po natin na schedule kasi yung psychiatrist po ng ito po tuwing Friday lang po ang ang check up. Kaya kailangan pa po natin na ipa-schedule si Ate Leia. Ang grabe po ang init.
O Jessica, ay Danica, anong ginagawa mo? Naghugas kang plato? O naglalaro ka? Grabe, ang galing naman ng batang ito, oh. <laughs> Ang katuwa itong batang ito. Four, four years old pa lang pero marunong na mag uh, sa gawaing bahay, naghugas.
Sa kinder po ako.
Ha?
Sa kinder.
Sino nagturo sa'yo maghugas plato?
Si Mama.
Si mama?
Oo.
Nasaan si mama mo?
Nasa tindahan.
Hmm, anong ginagawa sa tindahan?
Nagbibili.
Hmm, nagbibili. Buti may pambili.
Meron po.
Hmm, saan galing yung pambili?
Kay, kay Kuya Abel ko po.
Hmm. Ay, ganyan pala pag nahugas. Di ka nagamit ng sabon.
Hindi po.
Hmm.
Nagligo na po ako.
Hmm. Naligo ka na.
Iyo po.
Hmm. Sige, di mo na kita abalahin ha. Napakasipag nitong batang ito.
Tutulungan na po ako ni Mama magluto
At tinutulungan ka pagluto. Hmm. Anong niluto ninyo ni mama mo?
ng kanin po.
Kanin.
May bisita na po ako. May bisita na po.
May, may bisita.
Si Ate Giselle.
Sino?
Si Ate Giselle po.
Hmm, si Ate Giselle.
Magaling itong batang ito. Nakakatawa. <laughs> Ilang taon ka nang natuto mag ano, maghugas ng plato?
Ganito po.
Tatlo. Mm. O ate, saan ka galing?
Sa tindahan, nag
Ah, sa tindahan. Ano to si ano, Danica, oh, naghuhugas plato. Ano yun, naasahan mo na talaga paghuhugas plato? Galing na bata, no?
talagang mau, mag, ano yan, magaling yan maghugas.
Ay, magaling mag-unga, oh.
Mausa, maasahan na yan maski pag ano, dating ko sa bahay.
Mm. Mm.
Pag yan, na iniigibang ko lang yan dyan pag ano.
Mm. Iniigiban mo, tapos nakusa na lang siya.
Oo.
Oo, inuutosan mo pa.
Hindi, minsan nasabi ng hugas yan siya pag ano.
Mm.
Nakusa yan.
Mm. Galing naman.
Nakusa yan.
Danica, mag-iingat ka dito ha. Huwag kang makuha ng tubig dito sa balon. Baka mahulog ka oh. Oh.
Ay, hindi ko yan pinasisilip.
Malalim pati.
Hindi ko ang
Ilabutan po yan.
ay, nilabotan.
Mm.
Hindi ko yan pinasisilip.
Danica, ilang ilang beses binubulnawan? Ha?
Kanina.
Tatlo po. Sabihin mo.
Ilang beses binubulnawan ang plato?
Ilang beses na tigbabuhay na.
Yan po.
Ay, tatlo. Galing.
May sinyas pang kamay, ah.
Kaso ate, walang sabon.
Wala po.
Walang sabon.
Kinain,
Meron akong biniling sabon. Hmm.
kinainan lang yan kanina.
Danica, may ibibigay ako sa iyo yung yung sinabi. Ano nga yung gusto mo?
Pambili.
Alaska o Bear Brand?
Opo. Rebran.
Bear Brand. T V o bigas?
Bigas.
Bigas, galing. <laughs>
May request pa yan na na bike. Ay, bibi, ano, dahil ang bike.
Ay, gusto mo ng bike?
Oo.
Mm.
Tama na na.
Anong klaseng bike? Yung isa lang ang gulong?
Ganito.
Ah, dalawang gulong. Mm. Ibig sabihin, hindi ka pa nakaka... nagkakaroon ng bike.
Opo. Iko po po.
Gaga ini.
Oo. Ah.
Bubo mo dyan.
Mm.
Uy, galing. Last na balnaw na yan, ano? Ilang taon natin siya natuto mag, ano, maghugas plato?
Tatlo. Tatlo pa lang yan, sir.
Ah, tatlo pa lang, oo.
May kalahati. Sa September pa lang yan, ma maapat.
Ah, tatlo may kalahati. Apat. Ah.
Nalulugod pa siya.
Ngayon, tatlo pa lang yan.
Nalulugad ako.
Ah, tatlo pa lang, mamira.
May kalahati.
Hmm.
Nalulugad ako.
Oh.
Ba't nalulugad ka?
Paghugas, nalulugad ako.
Hmm. Hindi ka man pinipilit ni mama mo maghugas plato? Ha?
Mm-mm.
Hindi, hindi ka pinipilit?
Hindi.
Hindi po.
Hmm.
Hindi po. Kusa po.
Hmm.
Basta.
Magkano binabayad sa'yo ni mama mo?
Tat po.
Piso?
Opo.
Oh, grabe. <laughs> Tatlong piso binibigay sa iyo.
Opo.
Ay, nandito na ate yung ano, yung grocery, oh. Nandiyan na yung grocery, tapos bigas. Ito yung ano, yung Jollibee. Sige na, tapusin mo na yan, Danica, at may Jollibee. Galing ng batang ito, oh. Malinis na malinis man talaga yung hugasan, oh. Galing. Napakaswerte mo, Ate Lea, sa anak mo.
Sa anak.
Oo.
Ay, tal pangatlo.
Hindi ka naman maswerte sa asawa, pero sa anak maswerte ka.
Maswerte sa anak nga.
O, kaya yung ano, yung pinagdadaanan mong depression, kailangan labanan mo para sa anak mo. Kasi kawawa yan pag ano, mo pag hindi pag nagkaroon ka ng lumala yung depression mo.
Pag iniwanan. Hindi, pag naiwanan.
Oo, pwede.
Lalo na pag naiwanan niya, Nico. Yun nga ang iniisip ko pag naiwanan ko.
Mm.
Diyos ko. Dahil si pagpanganak lang yan, grabe.
Three years old pa lang pala ito. Oh, Danica, oh. Yung pasalubong ko sa iyo.
Doon sa loob. Maurag yan maghugas.
Mm. Galing. Oh, nandiyan na yung Jollibee. Wala ka palang lamisa dito.
Oh, ayan na.
Wala.
Upo.
Si sige na, upo na dyan. Uy, galing ito.
Ayan o sa upuan.
Pasok na Jollibee. Hmm.
Hindi, nakakagatin ka.
Ito na po yung lagi kong kasama yung kapatid ko. Nawalan po ng trabaho. Sana po ito nagtrabaho dati sa Kabudan. Yung minahan po. Kaso po nag, ano, biglang nagsara yung minahan na pinapasukan. Kaya ngayon po ay sinasama ko ulit.
Ayan ang hinihingi mo.
Hmm. Yan pala nang hinanap mo, Jollibee. Ibig sabihin lagi siya nakakain ng Jollibee?
Ngayon lang. Ngayon lang. Ay pag ay,
Ngayon lang? Hmm.
binibilang, binibilang ko lang sa
Oy, ano, na... Danica, first time mo pala kumain ng Jollibee? Ha? Unang beses mo palang kumain ng Jollibee?
Opo.
Hmm. Sa susunod, sasama kita sa Jollibee. Papakilala ko sa iyo si Jollibee, yung magaling sumayaw. Sunod.
ijajali ang baby.
Ito. Nahalo ito. Nahalo ito ah. Hmm. Para yung sauce.
Kinamot na pati. First time talaga halata. <laughs>
Hindi pati yung kinakamay. Hmm. Hmm.
First time.
Hmm. Di.
O, tira. Ano, ano, ano. Ano ba ito? Marites. Ako nga ni naintindihan. Nakakahirap na intindihan.
Ito, alam mo ito anong tawag dito? Ano ito? Fries.
Rice.
Hmm, French fries. Hmm, kuha na. Kuman mo, dali. Sausaw dito. Hmm. Dito, dut-dut mo.
Sa susunod, amahan ko, isasama ka kaya.
Hmm.
Nagsasama ka na kaya.
Gusto mo magsama sa Jollibee? Sunod. Sama natin si mama mo. Anong masasabi mo sa lasa?
Sarap.
Sarap. Anong lasa nito?
Sarap.
Anong lasa?
Sarap.
Lasang Milo? Hmm.
Grabe, mabubuhay na si Danica.
Mabubuhay ka na talaga.
Anong lasa ng chicken?
Kaya.
Masarap din. Grabe. Sa sunod gusto mo magdala pa ako ng ganyan?
Mm.
Ilan ang dadali ko sa iyo? Marami?
Ma, ma.
Mama daw, kain na. Ate, sabayan mo dito ate oh. May Jollibee, may ano dito oh. Sabayan mo na si ano, si aki mo.
Hindi.
Sige na, dali.
Sige na, mahal ko.
Ayoko na.
O, sige na.
Ay, ibig sabihin kay mama mo na lang.
Bakit?
Ayoko na.
Bakit? Bakit ayaw mo na?
Siya daw ate.
Ba't ayaw na mo?
Kaya baga tinawag ka, mama kain na daw.
Mama.
Hmm.
Mm. Susong iti o. Ah, iti o. So,
Sausaw mo daw dyan sa ano, ketchup.
May tupak. May tupak ang ano. Dali na, Mimi na.
Ang sarap ano. Ilagay mo sa didi. Sa achupon.
Ngayon na po yung
Ah, hindi na yung chuchupon?
baso.
Ah, sa baso. Ilang taon na siya nag, ano, sa baso?
Ning, isang, ay dalawang taon pa, ay isang taon may kalahati, nagbabaso na.
Hmm.
Tinanggal ko na sa baso, ay sa tsupon.
Hmm. Ate, may, may Jollibee pa dito. Kain ka na din.
Sa baso na yan, nag, ano, ta, grabe, kung saan ay magba, magtsupon eh, puro linigon.
Hmm. Kumusta man ate yung ano dito? Napanood nyo na yung video?
Oo.
Nakakatawa ano, matalino yung anak mo ano?
idudukduk ko inyo.
Hmm.
Ay, sobra.
Hmm. Napanood mo na yung video, Danica?
Nada, paano,
Anong masasabi mo? Na, napanood mo yung sarili mo?
Mm.
andun da siya sa T V. Ah, sa loob.
Nasa loob. <laughs>
Sa bahay nila yan.
Hmm. Magpakabait ka lang ha kay mama mo. Huwag mong papabayaan si mama mo ha. Mabait oh. Pinatikim yung, yung mama niya. Ibig sabihin natin ngayon lang siya nakalasa ng Jollibee. Ate, kung sakali na nanonood dito yung dalawang anak mo, anong masasabi mo sa kanila?
I- ingat kayo sa na sa anuhan ninyo dyan dalawa. Dahil kung ako ay isipin mo na andito lang ako, mabuti naman.
Hmm.
Ay, sa isang kapatid nyo.
Mm.
Ah, huwag kayo mabuti ta pag mahal, mahal, mahal na mahal,
Ano ate sabi mo?
mahal na mahal ko kayo sa na, maski nasa malayo kayo.
Mm. Miss na miss mo na ate yung dalawa mong anak.
Talaga. Talagang miss na miss. Gusto ko na makita.
Nasaan sila yung dalawa mong anak?
Sa Sorsogon.
Sorsogon?
Pakugubat Sorsogon address.
Na anak?
Pakugubat Sorsogon. Sa may ano.
Mm. Gubat? Alam mo yung address nila?
Oo.
Mm.
Kaso nasa bakon raw sila eh. Nasa baba lang ng ano.
Ilang taon na kayong hindi nagkikita ng anak, ng anak mo?
Matagal na dahil ilang taon pa lang yung anak ko. Apat na taon yung nag-alis yun dito.
Ibig sabihin, malal...
Yung isa anim.
Ngayon ilang taon na sila?
Trese.
Trese.
Anyos yung pang- pangalawa.
Ibig sabihin may ilang taon na?
Matagal na.
May sampung taon na?
Mahigit.
Ah, mahigit. Napakalayong Sorsogon, parang magbiyahe, magbiyahe tayo ng ano, Daet Manila, mga ten hours to twelve hours.
Ay, malayo talaga. Ang Diyos ko. Oo. Oo. Malayo talaga.
Mm.
Diyos ko ang ano. Sus, napakalayong masyado.
Ano sa tingin mo? Ano magiging reaksyon ng mga anak mo kapag nakita ikaw?
Eh, siguro iiyak, iyak, iyak ng iyak ang panganay.
Mm, makimama din siya.
Oo.
Ikaw, maki, makianak.
Makianak. Kaso napa, ano lang siya sa, ano ko eh, dahil sa,
Yung pangalawa, makinanay din.
oo. Ganon din yung ginawa ko dito eh. Tinuturuan ko din yun. Nag-alis man yun, marunong na.
Mm, sige. Kaya mga Ate Lea, mag-iipon-ipon tayo ng twenty twenty pamasahe. Malay mo, makaabot tayo sa Sorsogon. Hanapin natin yung anak mo. Gusto mo na makita yung uh, ate mo?
Opo.
Anong gagawin mo pag nakita mo sila? Danica, saan ka galing kaninang umaga? Danica, nag lumabas ka kanina?
Mm-mm.
Hmm.
Opo.
Opo.
Masarap oh.
Wala silang lamesa dito. Kailangan nyo pala na, dapat may lamesa kayo sunod. Maano, anong ko kayo ng lamesa kahit yung medyo maliit lang ano. Para may anuhan kayo ng ano, kainan.
Hindi pa nga yan, hindi pa nga yan pako.
Alin?
Ito, nakadingding.
Mm. Ay, hindi pa ito nakapako.
Wala pa.
Ay, oo.
Gusto pa nga ni pa ni Pata.
Ha?
Gusto pa ni Pata sa mainit. Hindi pa yung nakapako.
Ay, hindi pa nakapako.
Lalong nag, lalong nagabok ang aking mga kahoy na kinuha.
Mm.
Nagabok na kaagad-agad ilang taon lang.
Mm.
Isang taon, ay may ilang taon pa lang to.
Mm.
Napig ano.
Delikado pala yung bahay ninyo at ano, <clears throat> hindi nakapako.
Oo, oh, malaki ang, malaki ang ano, malaki ang puno na sa likuran.
Dapat nakapako. Baka pasukin ka.
Ay, what, hindi makaano pa. May kapitbahay magsisigawan.
Mm.
Mayo na si nagpapasok.
Mm, wala na.
Wala na si namamasok ta, naglaya, pinahali na.
Ayaw mo ate, tsaga-tsaga lang, dasal-dasal lang ha. Huwag masyadong magpa, magpaka-stress, mas marami pang mas may problema sa'yo. Hindi, ikaw napakaswerte mo. Nakayero ang bubong mo kahit ganito lang ang bahay mo, pero at least hindi ka nababasa.
Ito ang, sir, ito ang request ko kasi. Eh, kaysa ma, ma, di ka magyero, eh, iba, ano mo sa tikla, di papalit ka ng palit kahit na ilang taon.
Mag-rent. Mm, di, mm. Pero may grabe ang init ano.
Sobra ang ano.
Mm.
Mungkig, ano.
Mm. Alagaan mo masyado si ano, bantayan mo at baka mahulog sa balon.
Hindi.
Mm, ang cute pa din itong batang ito.
Eh, lalo na nang maliit to.
Mm.
Diyos ko.
Nini, anong gusto mo? Apple o mangga?
Apple.
Mm.
Um,
Ubas o avocado?
avocado.
Mm, kaso wala pang avocado ngayon ay. Kasunod, dadalan kita ng ano, prutas.
Lots.
Uh, orange, gusto mo orange?
Orange.
Mm, prutas naman para masustansya ano.
Maraming salamat po sa binigay na biyaya. Sa amin.
Masaya ka man, Danica?
Masaya. O, dali na.
Masaya ka?
Opo.
Sa binigay na biyaya.
Mm. Walang ano man ah. Huwag mong papasayin ito, baka magkaano ka, diabetes. Puro matatamis. May, may asukal dyan ate atas kape. Yung kape dyan ha, para lang kay mama mo yun ha. Huwag ka mainom ng kape. Baka bata ka pa lang, manervyos ka na.
Narinig mo na?
Hmm. Mabigay pala tayo dito ng ano, dagdag na ano, baka mabusan sila ng pambili-bili ng ulam. Ah, ate oh, pambili-bili mo ng ulam.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you.
Oh. Sa'yo man ito, Danica. Ano, magkano yan?
Maraming salamat. Mag magkano daya?
Ilan yung pera na yan?
Ito, magkano to? Eh, yung hawak mo.
Hmm.
twenty.
twenty.
Yan. May baon na naman siya. May baon ka naman.
Hmm. Salamat kay ano, Ate Jessica sa pag-refer dito kay Ate Lea. Uy, ano, Jessica, pambili-bili mo ng ano?
Salamat. Gatas.
Oo, gatas para tumaba-taba ka.
Gatas po ng baby ko, bibili ko.
Hmm, pagpasensyahan muna muna yan ha.
Okay lang po.
Hmm.
Salamat po.
Bakit ano, si Lea ang inirefer mo, hindi ikaw?
Aray ka. Okay lang po yun sa akin. Wala naman po siyang asawa. Ako meron po.
Hmm.
Kaya siya na lang.
Hmm. Napakabait mo.
<laughs> Kaibigan ko man po iyan.
Hmm. Hmm. Kahit inaaway ka.
Opo.
Hmm. Ate Lea.
Ilagay mo dun.
Hmm, galing. Ate Lea, maano din ako ha. O, ingat kayo dito. Uh, pag nagka may time ulit, mabisita ulit ako sa inyo ha. Basta huwag kang magpaano sa problema. Bye-bye, Danica. Yan, maraming salamat ulit kay ano, Jessica. Ayos lang yun sa iyo.
Maraming salamat po. Okay lang po.
Mahirap po pa ang sitwasyon ng ano, pag sila lang dalawa magkasama. Nakakatuwa si Danica. First time pala niya makakain ng Jollibee, ano.
Opo.
Hmm. Kaya mo sa sunod, bibilan din kita ng Jollibee.
Ay, kahit po po, sir.
Anong gusto mo?
<laughs> Grabe naman.
Spaghetti o chicken? Ha? <laughs> Spaghetti, chicken.
May kain na ako ng sir.
Jollibee o bigas?
Bigas, sir.
<laughs> Yan, bigyan din natin si ano, Jessica ng bigas.
Kulang pa pambili.
Mga bata, ate-ate kayo. Yan ang natira. Hmm, bigyan mo na yung bigas, Charlie, kay ano, kay Jessica.
Salamat po, kuya.
O, pagpasensyahan mo muna muna yung bigas ha.
Okay lang po.
Mm.
Malaking tulong na rin yan, kuya.
Mm. Sige.
Sige po. Salamat po.
O, ingat kayo dito ha. Salamat sa pag-refer kay ano, kay Leia.
Opo.
Oo.
Sige po.